Hello, good morning, good morning, good morning, mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos. Dahil hindi po tayo pinabayaan at ginising pa po tayo sa umaga. Pangalawa, sa aking pamangkin na si Christopher Manibog. Maraming maraming salamat, Noy, sa mga suporta nyo sa akin. At pangatlo, sa aking mga kasamahang vlogger, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So sa ngayon, mga idol, nandito po tayo sa baybaying dagat ng Sitio Recodo. Tayo maglakad-lakad at wala po talagang namusit, mga idol. Ngayon, wala naman tayong mauulam na pusit. Tatyaga naman tayo sa isda, tuyo. Ayan. Ay, mga idol, nakikita natin na masungit ang panahon. Masama, makulimlim, medyo maalon. At ayon, mga idol, yung bangka na yan, namimili ng baboy yan sa Burias Island. Kaya yun. Natatanaw naman natin dito ang Burias Island. Kaya lang, bakit makulimlim? At doon pa nga, doon pala sa pinakalaot, mga idol, parang umuulan na. At mayroon tayong nakikitang bangka na nangingisda siguro dyan sa tabi. Kaya lang, wala na tayong isda dyan. Kukunti na lang. Mapadaan siguro ang isda dyan, yun na, makukuha. Nilinisan yung bangka, mga idol.
Ayan. Kaya lang sa ngayon po, alas 6 ng umaga, wala tayong nakitang bangka na maliliit na galing sa laot. Na ang tawag nila ay tawag ito yung may dalang lambat baga mga idol, ang tawag nila dito ay palubog-lubog. Kasi dati nung pagdating namin dito mga idol, yung palubog-lubog na yan, minsan nakaka-jackpot sila. Kaya lang hindi pa siguro maabot ng 100 kilo ang nakukuha dito sa tabi ng dagat. Hanggang 30 kilos, mga ganun lang mga idol. 20, yun lang. Pero ang bentahan naman ng mga isda na yun mga idol, 150. Kung lagi ganun sana mga idol ang kita ng mga mangingisda na maliliit ang bangka, buhay na buhay din ang pamilya nun. Kasi palagay mo sa 20 ang kilo sa 150, umaga lang sila mapupunta, tapos mga madaling araw pala. Tapos pagka alas 7 ng umaga, makakabenta na. Makakapunta pa sila sa bukid. Makakapag ano pa sila sa may bukid pa sila, makakapagtanim-tanim pa sila kung ano-ano pa man doon sa bukid. Kaya ngayon, parang pahirapan ang isda. Ay, may nakita tayo doon mga idol. Tingnan natin kung ito ay may huli. Parang pauwi na. Hindi natin alam kung ito'y nagpapalubog-lubog, may dalang lambat. Kasi ano na, medyo masama ang panahon talaga mga idol eh. Makulimlim. Hindi natin alam kung may bagyo, may low pressure. Ang kalangitan natin. Medyo may kalakasan ng hangin. Ay, may parating na bangka. Sigurado ako dito, 100% nangingisda ito. Kaya antabayanan natin mga idol kung talaga ito ay nangingisda. Kasi mga tao dito mga idol, karamihan talaga namumusit. Kaya lang, sabi nila sa akin kahapon, na mura daw ang pusit. Pagka namusit sila, parang binigay mo na sa kanila, sa buyer ang pusit. Dahil 50 to 60 ang kilo ng pusit. Paano ang puyat? Pagod.
Kaya ang gasolina, napakamahal ang gasolina. 75 isang metro, isang litro. Kaya wala na. Lugi na talaga yung mga namumusit dito kung gano'n ang presyo ng pusit na 60 pesos ang isang kilo. Samantalang ang isang litro ng gasolina, 75. Oh, di lugi na, makakuha ka ng isang kilo, lugi ka na ng 15 pesos. Kawawa naman ang mga tao dito. Napakamura. Pero pagka nasa palengke na, umabot na ng 150 mga idol. 150, 140, ganun daw. Halos kalahati din ang tinutubo. Kaya ito, tabayanan natin ito. May parating na bangka mga idol. Baka ito galing sa laot. Yan. Hindi natin alam kung sino ito. Ah, si Chuilde. Wala yung bangka niya. Baka galing ito sa Namusit. Tingnan natin ito kung mayroon dalang pusit. Ayan, si Chuilde. Namusit. Siya lang mag-isa mga idol na musit. Kasama yung anak yata niya, si Wing Wing. Ayan. Ngayon, titingnan natin mga idol kung ilang kilo ang kanilang pusit. Ah, si Dodong. Ay, doon may maliit na bangka, kaya lang ano yun, mabilis na bangka yun na parang tinitesting lang ang kanilang bangka. <coughs> Ay, kasama niya si anak niya, si Wingwing. Ayan. Kararating lang yung mga idol, galing sa Namusit siguro. Marami yo. Ayun, may isang bangka doon mga idol eh. Baka ito yung ano na Nag-ano, natawag to? Palubog-lubog. So sa ngayon mga idol, hanggang dito na lang. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa pang araw-araw. Sana ay laging ligtas sa anumang kapahamakan. God bless.